Ano siya, total of 4.1 kilometers, 1,162 na ilaw at 24,000 lumens. No?
Okay.
Ito ay programa ng inyong pamahalaang lungsod, kung saan isa sa inire-request sa akin ng mga netizen, lalo na yung mga nagde-deliver ng pagkain sa motor, yung mga, ano, yung mga dinadala sa mga bahay-bahay. Oo, mga Grab, no? Na marami na aksidente dito, dala ng madilim talaga ang ilalim ng skyway. Oh, with that, nung pag-upo ko, at saka si Vice Mayor Chi, mga kasama ko, eh, nagulat kami, wala naman kaming kakayanan. Pangarap lang ang meron kami para tugunan ang kaligtasan ng ating mga nagmamaneho ng apat na gulong at dalawang gulong. Eh, sabi ko kay Engineer Randy Sadap, pwede ba magplano tayo? Gawa mo na sukat at gusto ko yung nangyari sa Taft Avenue no first term natin, gawin din natin sa lahat ng skyway na nakapaloob sa Maynila. From the boundary all the way kung saan madilim na madilim. Now, with a good heart of Ramon Ang, nag-solicit kasi ako sa kanya, umabot ng 20.8 million pesos yung project. At ito ay dinonate ng buong buo ng San Miguel Corporation. Ay, pinagpapasalamat din namin sa Skyway, sa Toll Regulatory Board, yung mga national agencies and GOCCs. Hindi naman namin mapagtatagumpayan to kundi rin namin sila partner. So, private sector, national government, and your local government. Eh, excited ako para sa inyo. At least ito'y makatulong maiwasan ang aksidente ng ating mga nagmamaneho sa lugar na ito.
Mayor, ilang barangay po ang nasasakupan?
Oh, good question. 32 barangay ang yung inikutan natin. 32 barangay. In fact, nabilinan ko si Director Joel Par na kung po pwede, pakiusapan yung mga barangay na alagaan yung ilaw. Baka kasi maakyat na naman kami, matanso na naman kami. Eh, sayang naman, di ba? Eh, Natutuwa rin sila kasi mababawasan na snatcher o hold-upper at saka katulong namin silang magme-maintain. But be that as it may, we will continue to fire it up itong lugar na to para sa kaligtasan ng lahat.